Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Magandang araw. Narito na po ang Sports Balita. Tumulak sa singles quarterfinals si number 4 seed Alex Eala sa kanyang unang pagsalang sa Asian Games sa Hangzhou, China, pati na rin ang pagpasok ng mixed doubles third round kasama si Francis Casey Alcantara. Tinalo ni Eala ang 13th seed na si Rutuja Bhosale ng India 7-6 at 6-2 nitong second round. Nakalusot si Eala na naging WTA World Number 190 itong linggo sa unang round dahil sa kanyang ranking at tinalo niya sa second round si Sara Ibrahim Khan ng Pakistan 6-0 at 6-0. Sa quarterfinals, ang three-time Southeast Asian Games bronze medalist na may apat na ITF Women's Singles titles ay makikipagtunggali kay 11th seed Kyoka Okamura ng Japan. Samantala, ang kanyang mixed doubles partner na si Alcantara ay bigo sa men's doubles kung saan kasama si Ruben Gonzalez ay nakalasap ng kabiguan sa unang round laban sa mga Thais 6-4, 4-6 at 5-10.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Gumanda ang record ng Gilas Pilipinas Men's 3-on-3 team sa 2-0 pagkatapos talunin ang Chinese Taipei 17-12 sa pagpapatuloy ng 19th Asian Games sa Hangzhou, China. Nanguna para sa Gilas si Brian Sajonia sa nagawa nitong 6 na puntos, kasunod sina JR Pasaol at Justin Sanchin na kapwa nakascore ng tig-4 na puntos bawat isa at si Bismarck Lina na nakapag-ambag ng 3 puntos. Nangunguna na ang Pilipinas sa Pool A kung saan una nilang tinalo ang Jordan 13-8 sa kanilang opener. Ang mananalo sa apat na grupo ay diretsyong papasok sa quarterfinals habang ang ikalawa at ikatlong koponan ay maglalaro sa cross-pool games para malaman kung sino sa kanila ang makakakuha sa huling apat na pwesto sa quarters. Makakalaban ng Gilas ang Hong Kong ngayong Miyerkules sa kaparehong venue sa DQ Basketball Court. Samantala, maganda ang panimula ng Philippine softball team kung saan tinalo nila ang Thailand 11-0 sa loob lamang ng apat na innings na ginanap sa Shaoxing Baseball and Softball Sports Culture Center. Nakatama si Skylene Eleazar ng dalawang runs at dalawang runs batted in o RBIs habang ganun din ang nakuha ni Nicole Hamode. Makalaban naman ng Pilipinas softball team ang China ngayong Miyerkules at ang South Korea sa Huwebes at inaasahan nilang makakuha ng isa sa dalawang top 2 spot sa Group A para makapagkwalipika sa Super Round.
Ang balitang iyan ay mula sa RP2 Sports 918 kHz.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Mainit ang unang pagsalang ng San Beda University sa kanilang unang laban sa NCAA Season 99 Men's Basketball Tournament. Sinakmal ng Red Lions ang Arellano University 85-61 sa larong ginanap sa Filoil EcoOil Center sa San Juan City. Hindi mapigilan si Jacob Cortez sa nagawa nitong 16 na puntos, kung saan 12 puntos ay mula sa 3-pointers, habang nakagawa din ng 5 assist, 3 rebounds at 2 steals. Nag-ambag naman si Demi Cuntapay at James Payosing na kapwa nakascore ng tig 13 puntos bawat isa, habang naka-12 at 11 puntos sina Yukien Andrada at Peter Alfaro ayon sa pagkakasunod. Nanguna naman sa panig ng Arellano si Jidan Ongotan sa nagawa nitong 16 na puntos at 5 rebounds, habang tumulong si Lawrence Capulong sa kanyang 10 markers at 9 na boards. Ito ang unang talo ng Chiefs sa pangunguna ng kanilang bagong head coach na si Chico Manabat at 9 na bagong players sa kanilang koponan. Sunod na makakalaban ng Red Lions ang Mapua University sa Biyernes, habang makakatapat naman ng Chiefs ang San Sebastian College Recoletos sa Sabado na parehong gaganapin sa San Juan.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
At yan ang pinakahuling balita sa larangan ng palakasan. Para sa Radyo Pilipinas World Service, ito po si Leo Magpayo. Magandang araw.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.